Shalom everyone! Magandang magandang hapon mga kapatid. So ayan, devotion ulit tayo. So meron lang po akong babasahin dito sa inyo. Genesis chapter 1 verse 27. Ang Genesis mga kapatid, this is the first book of the Bible. At syempre dito mo mababasa yung creation when God created the world, especially ng tao. Okay? So hindi po tayo galing sa unggoy, galing po tayo sa tao. So basahin ko lang po sa inyo yung Genesis chapter 1 verse 27. Sabi dito, Create nga ng Diyos ang tao at ginawang kagaya niya. Create niya sila na lalaki at babae. And then, bless niya sila at sinabi sa kanila, magkaroon kayo ng maraming anak, punuin niyo ang mundo at kayo ang mamamahala dito. Kayo ang magiging in charge sa mga isda, ibon at sa lahat ng hayop. Okay, ulitin ko sa verse 27. Create nga ng Diyos ang tao at ginawang kagaya niya. Create niya sila na lalaki at babae. So dito mga kapatid, sa Bible, very clear talaga na sinabi na meron lang pong dalawang distinct, ibig sabihin magkaiba, na create si Lord, no? The male and female, lalaki at babae. So napakalinaw sa Bible, nung nilikhain ng Diyos ang tao, dalawa lang talaga, wala nang iba. He created male and female. Ay meron po mga purpose yan. Isa na dyan, sabi niyan, to multiply, para magkaroon ng anak. So, nakaraan mga kapatid, sa Olympic, makikita natin, nagkakaproblema na, di ba? Marami nang parang nagiging unfair na kasi meron ng mga lalaki na naging babae, may mga babae na naging lalaki na sumasali na at lumalaban sa babae. So, makikita natin, no, ang gulo. Nagiging hindi na patas yung labanan kasi nga may mga tao na hindi na nila alam yung identity nila. So, ito yung reason kaya nga nilagay talaga ng Bible yung identity ng tao para magkaroon ng kaayusan. Okay, para wala pong dayaan. Kasi God is a God of order. Kaya lang, the problem is the world or Satan wanted to destroy the identity of a person. Kaya ngayon, instead na mamuhay tayo na sa katotohanan na lalaki at babae lang, ngayon kasi may mga tao na they don't know their identity. Akala nila hindi sila lalaki. Pero may marami namang mga paraan for us to know na ang tao na yan ay lalaki at babae. Hindi mo na kailangang pag-aralan pa ng sobra, di ba? We can, even in the parts of the body, we can identify if that person is male and female. Siyempre, alam naman natin, ang babae nabubuntis yan. Ang lalaki hindi. Tapos, iba rin yung organs ng lalaki at babae. So, God is a God of order. Kaya lang yun nga, ang mundo ngayon, Satan wanted to destroy the creation of God, the design na nilikha ng Panginoon para, yun nga naman yung <laughs> gawain ng Diablo, to destroy us at malayo tayo sa tunay na design and purpose ng Panginoon sa atin. So ayan mga kapatid, nakakalungkot lang dahil yun nga, this world are going into chaos and marami ng tao na tinatanggap yung mali and ayaw na nilang maniwala sa Bible mga kapatid. But yan lang, sinashare ko lang sa inyo na dalawa lang talaga yung design sa isang tao na sinabi ng Bible na nilikha ng Diyos. That is male and female.